Sangkatutak na po. Tapos, ayan, nakagirdle pa. Lalo nagpapalit ng bayo. <laughs> Dami, ang dami naming damit. Hindi, por, ewan ko, portapo na yata itong mga damit na to eh. Portapo na po yata to. Hindi ko alam portapo na eh. Kadami-dami kasi damit. Wait. <laughs> Ang daming damit. Ang dami ko kandas damit eh. Kasi, ito, hindi ko alam kasi pa sa akin. Kasi, aray ko, aray ko. <laughs> May nangangat langgam. Ba yan? <laughs> Kinakagat ako. Ang dami langgam. Kasi ang dami langgam. <laughs> Wala, ang dami langgam. Wala, ang dami langgam eh. Hindi ko alam kasya pa sa akin eh. Testing ko. Iyan ko na sa leeg ko. Ang dami langgam talaga. Ay, maluwag na sa akin. Tingnan ko. Ay, laki na ng babe. Ay, ang balakang ko ang lumaki. Lumiit ang, lumiit ang ano ko, ang baywang, pero ang balakang ko ang lumaki. Ay, kasi, mas payat pa pala ako noon. Ay, mas payat pala ako. Kumbaga, ang baywang ko lang talaga ang lumiit kasi kasi exercise. Pero ang balakang ang laki. My God, hindi na ba kasya. <laughs> Malaki po talaga ang balakang ko. Hindi magkasya pataas. Ang balakang talaga. Ito balakang na to. Oh. Yung baywang eh, ang liit. Ang balakang ko malaki. My God. Ano nangyari sa buhay ng aking baywang? Kaya kailangan ko na. Ano sa maleta? Kasi ko maleta eh. Ito po maleta ko. Galing ako sa ibang bansa, ano, nasa Korea. <laughs> Sa Korea ako galing at mga dami ko naipon noon. Mga maleta. Mga po tayo noon. Pag ano na, inaamag na po ang aking maleta kasi matagal na po ito siya. Kaya ito, ilalagay ko lang itong mga souvenir pa, yung mga alala. Ang alala sa mga <laughs> <laughs> Nung alala ko noon, <laughs> may alala. Yung
Ay mo.
Ang vitamins. Alala na yung si, si Mister X. <laughs> Kita niyo, oh. So handsome. Guess what? Ito po yung father ng una kong mga anak. Yan. Yan. Ayan. Super gwapo. <laughs> Parang si Mister Bean ang ilong. Ayan. Tingnan niyo. Yan. Si Mister Bean. Dami ko pala nakita dito ng mga picture niya. Dami kong alaala. Alaala ng kahapon. At nung nagtatrabaho pa ako sa factory, may award ako galing sa Japan, sa Hapon. Yung nakadetect ako ng reject. Nandito pa, marami pang alaala. Talagang nilaminate ko yan eh. Nakalaminate ko sa factory kasi ng electronics noon. Nung unang discover ng Nokia. Kami po ang una-unang gumawa ng Nokia dito sa Pilipinas ng aking kabataan. <laughs> Naalala ko pa. Tapos, made in, ang mga piyesa po yung Japan kasi Hapon po yung may-ari ng kumpanya ng trabaho ko. Ayan. Tapos, yung nung sa Taiwan ako, camera pa. Ayan, may remembrance pa ako.
Bilang ako.
Negative, oh. Look at this, oh. Nung uso pa ito, sa, sa Taiwan, sa Taiwan. Nung uso pa ang, ang may negative, oh. Look at this, buhay pa. <laughs> Negative, eh, may mga picture pa yan eh. Maraming ex, si Mister X din dito meron. Ex ng pagkadalaga. <laughs> Hindi yung ex na yung sa asawa, ex ng pagkadalaga. <laughs> Ayan. Ang dami. Tapos ito. Diyan. Ito. Pagkita ko talaga sa kanya. Kaya nga yung bahay ko doon na napakaganda na sa ano, tatlong palapag na, nabenta ko na sa Imus. Yung bahay ng aking minamahal. <laughs> Hindi kagandahan to ano. Ayan, ako'y bata pa. Nasa Taiwan pa ako dyan. Look at this. Yan. Ano lang po ako dito? twenty-two. May mga alaala pa po tayo dyan. twenty-two. Ang daming alaala. Ah, si Mister X. Si Mister Bean. So handsome. <laughs> Makikita niyo ang aking ex.
Pero hindi pa po kami hiwalay talaga as in. Sa, sa, sa aming salita lang, wala na kami. Kasi may, may bago na akong mga anak dito, mga apat eh. Meron din naman sa kanila. Nakita ko yun sa ano, tatlo na yung mga, mga Bombay. <laughs> Bombay kasi siya. Tapos, dito puro lalaki yun. Hindi ko na alam kung saan siya ngayon. <laughs> Dati yun, sa ano siya, Paris ngayon, wala na, hindi ko na alam. Ang dami ko picture, oh. Kaya, may mga alaala ko ng mga picture. Nung ako'y sa Kaohsiung, Taiwan. Kaohsiung, Taiwan po yan. Yan. Ang dami kong remembrance. Nahalungkat ko ang aking maleta at saka kakaligpit ko. Ito. Kasi, yung mga damit na yan, masinop ako sa mga damit. Look at this. Ito. Damit ko noon. Malaki. Sa, saan ba ko nito? Sa Korea. Korea yata to. Tingnan, laki, oh. Oh, ito, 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 ano maleta ko nito. Pawis na pawis na ako. <laughs> Pawis na pawis na. Kilikili itim na. <laughs> Yan, laki. Kailangan natin magligpit. Dalawa itong maleta ko. Nawala na isa eh. Oy! Ang aming line leader sa Taiwan. May line leader kami sa Taiwan eh. Si... Ano ba to eh? Gatdula. Gatdula ba ito? Taga Cavite to eh. Ano siya? Si, nakalimutan ko na itong pangalan. Ano ba yan? Hindi ko siya maalala. Ah, mga katrabaho ko sa Taiwan. Ay, hindi ko sila maalala. Kung, kung ako yung napapanood mo sa aking mga Ligo Challenge. Oy! Kuya! <laughs> Kinukuya kita noon kasi maliit bata kami noon eh. Kami ang pinaka-youngest. Yung ano. <laughs> Ayan, di ba nung panahon na yun eh, kuya talaga namin kayo. Kasi nga kami ang pinaka-youngest. Youngest. <laughs> Kasi nga bata pa kami, piniki namin ang edad namin, pumunta na Taiwan, ba- bawal pang, bawal mag-abroad. Pero nagpunta po talaga. Kasi nga talagang gusto ko kumita ng pera. Pero ito yung pinakakuya namin. Sana maalala mo ko. Ako yun si Bless. <laughs> Ayan. Ay, naalala ko. Imbis na magligpit, mag- magugunit akong aking mga ano. Ito. Mm, hindi, ah, talaga hindi ko na talaga maalala ang pangalan. Ano ba yan? Kasi ilang beses ako na hospital eh. Ang dami inject. At ito, si Josie at ang best friend, Jeanette. May asawa pong Taiwanese yan. Nasa Taiwan pa rin yan. Kasi communication pa rin kami. Kasi kaya ah, hindi ko siya nakakalimutan. Yan siya. <laughs> Oh lala. Who is this?
Kapatid ko to. Ayan, kapatid ko. Ang dami kong alala. Mga picture. Kaya nga, at as in, bago pa talaga. Oh? Kuya, kuya namin sa, ano, sa Taiwan. Alalahanin mo to, alalahanin mo. Baka viewer din kita. Alalahanin mo. Kung nabubuhay ka pa. <laughs> Joke. Alalahanin mo kung nabubuhay ka pa. Baka nga viewer pa kita eh. <laughs> Mm, kunin mo to sa akin, oh. Original itong picture na to sa akin. Bibigay ko sa'yo someday. Ayan. Ang dami ko kasi picture. Wait lang. Marami pa dito. Andun na pala, nakatago na pala sa ibang ano. Andun sa isang box ko. Ang ibang alaala. Ayan, ang mga kalahi ng aking
Uno, dos, tres, cuatro, cinco, uno, dos, tres.
ex Excalibur. At ang aking baby noon. Cute-cute yan.
Uno, dos, tres, cuatro, cinco, dos, dos, uno, dos, tres.
Dalaga na yan, malita. Payat na nga, nagigirdle pa.
Tres, uno, dos, tres, cuatro, cinco.
<laughs> Ang dream ko yung bewang ng manikin.
Cinco.
<laughs> Ang dream ko to, ko talaga is bewang ng manikin. Eh, ito, ito si Mister X. Oh. Mm. <laughs> Wala, maalala mo pa kaya ako kung mapanood yung aking mga ginagawa. Uy, tingnan mo. Ba, yan. Ano yan? Taiwan yan. Kuya, ang aking binata. Binata na yan, pero ito yan siya. Ay, picturean ko to. Picturean ko to. Picturean ko to kasi eh, asawa to ng ninang ko. Ninang ko yung <laughs> pipicturean ko to para makita niya. Yung ninang ko kasi patay na yun. Auntie ng ni ma'am. Ma'am ni. Mm. Eh, wala akong magawa. Naglilipstick ako noon. Dito is, ano pala ako dito eh. Tinawag na ako dito nanay. Nanay man talaga. Pero tingnan mo. Look at this. This is me. It's me. Naglilipstick po ako ng itim <laughs> ay kulay green. Wala magawa. Sa Cavite pa yan. Sa Imus. Anong gawa? Ano tayo? Ayan. Ayan. Sa Taiwan yan. Sa dorm namin. <laughs> Kung ano lang ginagawa ko sa, sa wallpaper. Ito ang taba ko.
Parang konti lang ang diferensya ng nabago ng mukha ko sa ngayon eh. Parang limang taon lang nakalipas eh. <laughs> Ayan oh. Parang limang taon na nakalipas pero hindi eh. twenty years na ago. twenty years ago. Wala, tingnan mo oh. Tingnan niyo <laughs> ako to oh. Ayan. twenty-seven ako dyan. <laughs> twenty-seven na yan ah. <laughs> Lola na. Pero wala pa po ang mga anak ko. Ano, may baby pa yun. Ayan oh. Yun, si ate at iyong kuya. Sa ex. Kay Mister X yan, anak ko. Kay Mister X ng dalawang yan. Kay Mister Bangladesh. <laughs> Yan. Kapatid. No need to explain. Kay auntie, no need to explain. Kita pa. Ah, this is it. Nung nangang, nagmamasyal kami ni Virgie at si Carol. Nasa gitna. Ako'y nasa gitna. <laughs> Yan, sa gitna. Munting alaala. Pero isa lang po, ang, ang tinuring ko talaga best friend dyan is ito lang, si Carol. <laughs> Si ito naman kasi, sila dalawang best friend. Ang best friend ko si Carol. Ito naman, best friend niya yun. Kaya nagkasama kami tatlo. Pero as in, isa lang dyan ang best friend ko. Ah, diba? At may address pa. Ay, apat pala kami. Ito ang camera si Joe. Kaya nakasulat dito, Joe. Apat kami. Nakalimutan ko. Kasama ko. Best friend ko rin yun. Best friend si Joe. May address pa rin ako. Hanggang ngayon po, nakapangalan po sa akin ang Meralco doon sa Imus na napag ano ko ng binta kong bahay. Sa Imus, nakapangalan pa rin sa akin. Hanggang ngayon, yung bumili, hindi pa niya naayos. Asa siya. Ang, ang Meralco ay nakapangalan pa rin sa akin hanggang ngayon. Kulang na lang, bayaran ko uli yung bahay na yun eh. Sa pangalan sa akin. Yun ang ang sa akin pa rin para yung pag pag ano ay namasyal kami. Nung nag-aaral ako nito eh. Ah, yeah, nag-aaral pa ako nito sa S D I. Nag-picnic kami. Ito kaya yon? Maalala pa kaya ito ng mga kasamahan ko, itong picture na to. <laughs> Hindi ko alam. May alala pa rin ako. Ang dami maalala picture. Ang dami. Ayan. Ah, super dami ko na maalala. Maalala mo pa kaya ako? Uy, si ate. Ang ate Nanay Maldita.
Ginawa. Ari
Ah. Ito sa bahay.
Ay, W.
Eh, ito yung bahay ko noon sa ano, Cavite. Sa Imus na binenta ko. Yung kapatid ko. Huh? Si, si Mister Bean. Ang forma talaga ni Mister Bean ng bata pa siya. Naalala ko lang siya kasi may mga picture pa rin siya sa akin dito eh. Talagang ano ko, may, lagi ako may sentimental value po. Ayan. Yan. Si Mister X. Pero hindi pa po, sa papel po, hindi po kami, hindi pa po kami ex. <laughs> Hindi po, <coughs> hindi kasi siya nagpa-file ng divorce. Siya yung foreigner eh. Hindi man po pwede mag-divorce ang Pilipino. <laughs> Ay, naku. Tipid pa na tayo. Ang haba ng oras. O, sige. Bye na muna. At busy na po sa... Ako kasi na may gusto nito. Puntahan niya lang kung kapitbahay kita. Kapitbahay kita. Puntahan mo na lang ako dito. Mga mga damit, hindi ko na kailangan to. Ito, mahal ang balakang ko, yung lumaki. Maliit, laglag na ito.
Hmm, W.
Short ka, hindi ko na type yung mga ganitong suot. Kaya lang, ilagay ko lang sa box. Bye na bye!